Yung nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Unang balita. Sinampahan na ng 8 counts na second-degree murder ang lalaking SUV driver na nang-araro sa isang Pinoy street festival sa Vancouver, Canada. Ayon sa Vancouver Police, posible pang madagdagan ang reklamo laban sa lalaki. 11 ang nasawi sa insidente habang dose-dosena ang sugatan. Marami sa kanila ang kritikal pa ang lagay. Ang ilang nakasaksi sa insidente, nakararanas pa raw ng panic attacks pagkatapos.
Pagkalabas ko, nakita ko mismo talaga yung sasakyan na sumagasa ng mga tao. Hindi ako makapaniwala na I saw that. Na it's traumatizing event for my life.
Akala ko it was a gunshot. Oh my gosh, ano ba yun? Ano ba yun? It was very fast. Siguro yung from the revving of the car all the way to the end, ang bilis. It's like seconds.
Everyone was screaming, everyone was crying, everyone was on panic.
Nag-abot naman ng pakikiramay ang Filipino-American rapper na si Apl.de.Ap. Kwento niya sa isang social media post, isa siya sa mga naging performer sa Lapu-Lapu Festival nung araw na iyon. Nakaalis na raw siya nang mangyari ang insidente. Humingi siya ng panalangin para sa mga biktima at kanilang mga pamilya. Kasunod na insidente, nagsagawa ng vigil ang isang komunidad sa Vancouver para alalahanin ang mga nasawing biktima. Nag-alay sila roon ng mga bulaklak, kandila at mga mensahe.
Inabot na mahigit 24 oras bago naapula ang sunog sa isang landfill sa Rodriguez, Rizal na sumiklab nitong linggo. Nagdulot yan ng air pollution doon na umabot sa ilang lungsod sa Metro Manila. Para sa update, may unang balita live si EJ Gomez. EJ, kumusta na ang hangin dyan sa Rodriguez, Rizal? Mausok pa ba?
Ivan, nakatayo tayo ngayon, no, sa tatlong palapag na bahay dito sa Rodriguez, Rizal. At ito yung sitwasyon ngayon dito, medyo may pagkamausok pa rin, no, dahil sa ngayong umaga, meron daw ulit na usok na nagmumula nga doon sa nasunog na landfill sa Barangay San Isidro. At kwento ng mga nakausap nating evacuees, no, siksikan sila doon sa evacuation center. Pero ngayon na medyo bumuti na yung sitwasyon, kumpara kahapon ay marami sa kanila nagsiuwian na raw sa kanilang tahanan.
Mahigit isang araw ang itinagal bago naapula ang sunog sa isang landfill o tambakan ng basura sa Barangay San Isidro, Rodriguez, Rizal. Ayon sa BFP, sumiklab ang apoy pasado alauna ng hapon nitong linggo. Sa tindi ng usok, lumikas ang ilang residente papunta sa evacuation center ng Barangay San Isidro. Gaya ni Jenny Lynn na nahirapan daw lumikas bit-bit ang kanyang 6 na buwan at 2 taong gulang na mga anak na pareho pa naman daw may sakit.
Tapos mahirap pa po kasi ako lang po mag-isa, single parent po. Tapos dalawa po sila yung bitbit ko, kaya gamit lang po nila yung mga nadala ko.
Halos mga gatas lang nila, tapos yung importanteng gamit nila. Doon po kami sa bundok, bundok pa kami.
Halos mapuno raw ang evacuation center ng mga taong lumikas mula sa sunog at makapal na usok. Sa tala ng barangay, nasa 87 individual o 24 na pamilya ang apektado ng nangyaring sunog sa landfill.
Marami po kami kahapon, maraming bata na may mga sanggol din, may mga buntis pa, tapos yung iba may mga senior na lumikas talaga kasi nga dahil sa usok na mabigat sa dibdib amuyin, ang sakit sa dibdib, baka magkaroon pa kami ng mga sakit.
Namigay naman ng mga pagkain ng barangay sa mga evacuee. Meron din daw mga damit lalo na sa mga bata. Pati mga gamot para sa mga nangangailangan ay ipinamahagi ng barangay health workers. Tuluyang naapula ang sunog sa landfill pasado alas 6 ng gabi kahapon, ayon sa BFP.
Kahapon na po ay unti-unti na pong bumabalik yung mga evacuees po natin dahil nga po medyo umuokay na po yung situation doon sa area. Ang natira lang po natin mga evacuation ngayon is meron po tayong 6 na families at saka 31 po na individuals na lang po.
Ivan, paglilinaw ng BFP, kagabi talaga ay naapula na raw yung sunog, wala nang usok, wala nang sunog. Pero ngayong umaga nga ay meron ulit silang naobserbahan na usok doon sa landfill at patuloy nilang inaapula yan. At kung ikaw naman ay nasa baba, no, yung hindi dito sa taas ng mga bahay ay hindi na kailangan mag-face mask o yung iba makikita natin hindi na nga sila nagsusuot ng kanilang face mask. Samantala, ayon naman kay Carl Oliver Luces, Quezon City Manager Operations Center, manager nung institution na yon, no? Maya-mayang alas 8 lang ay magre-release daw sila ng panibagong Air Quality Index ng lungsod para matukoy kung bumuti na nga ba yung kalidad ng hangin doon sa lugar. Dahil kahapon ay naitala ang very unhealthy at unhealthy Air Quality Index sa Quezon City. At yan ang unang balita mula rito sa Rodriguez Rizal. EJ Gomez para sa GMA Integrated News.
Share the road ang isinusulong ng iba't ibang grupo. Ibig sabihin, gawing bukas sa mga kalsada, hindi lang sa mga motorista, kundi pati sa mga siklista at mga pedestrian. Layon niyang ma-achieve sa Active Transportation Strategic Master Plan ng pamahalaan. At live mula sa Pasay, may unang balita, si Bam Alegre. Bam!
Ivan, good morning. Mainam nga raw sa pagpapapawis ng jogging, pati pagbibisikleta tulad mo, Ivan. Pero ang tanong, sapat ba yung infrastruktura para rito? Yan ang inalam natin dito sa Street Hirit.
Jogging ang pampapawis ni Arvin Sangkilos at ng kaibigan niya si John Drew. Pero sa abalang mga kalsada ng Metro Manila, extra challenge ang pag-exercise. Lalo kung ang sidewalk na dapat daanan nila may mga nakaharang.
Minsan kasi may nakaharang tapos kailangan pa bumaba sa daanan talaga ng sasakyan. Pero maging alisto lang kasi may dumadaan na sasakyan. May ingat lang talaga.
Ang mga kalsada na mas madaling lakaran at daanan gamit ang bisikleta, yan ang pakay ng Active Transportation Strategic Master Plan. Plano itong unang isagawa ng Department of Transportation sa Metro Manila, Puerto Princesa, Palawan, Iloilo City, Zamboanga City, Surigao City at Mati City sa Davao Oriental. Dito sa Roxas Boulevard may bike lane nga pero nahaharangan naman ng ilang nakapark na sasakyan. Kaya mas nagbibisikleta ang mga tao sa service road tulad ni Lorenzo Alvarado.
Oo, nakakatulong yung bike lane. Pero hindi naman ako talaga sa bike lane nag-ano. Dito lang ako sa mga service road.
Nahihirapan din ang security guard na si Albert Pinca kapag may mga sasakyan na barumbado sa kalsada.
Delikado naman talaga. Kailangan doble ingat po, sir.
So Ivan, ang isa sa mga naranasang hamon dito sa pagpapatupad ng master plan yung na-experience na budget cutdown ng DOTR. Nakikipag-konsultasyon na ang ahensya sa mga stakeholders kaugnay rito. At isang halimbawa rin, ito nasa isang bike lane tayo dito sa Roxas Boulevard. At makita niyo sa likuran natin, may nakapark na sasakyan. So isa yan sa mga sagabal, sa mga pedestrian at mga nagbibisikleta. Yan ang Street Hirit mula rito sa Pasay, Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Kasunod ng pagputok ng Bulkang Bulusan sa Sorsogon kahapon, kumustahin natin ang sitwasyon doon. Makakapanayam po natin si Arian Aguallo ng Public Information Office at Incident Management Team ng Juban, Sorsogon. Magandang umaga po.
Magandang umaga po.
Kumusta po ang sitwasyon ngayon dyan sa inyong bayan?
Sa ngayon po, meron tayong evacuee sa isang barangay at patuloy na nakasubaybay sa kalagayan ng Bulusan.
Opo, may mga biktima pa rin po ba ng ashfall?
Sa ngayon po, yung may barangay po tayo na nailikas dito sa ating evacuation center.
Mm-hmm. At ngayon ba, batay sa obserbasyon niyo, may usok pa rin ho ba lumalabas sa Bulusan?
Sa ngayon po may nakikitang lumalabas sa usok pero as to unusual activity, wala pa naman pong panibagong galing na information kay PHIVOLCS.
Mayroon po bang inilikas ng mga residente?
Yes po, nasa 76 families po sa ngayon ang nailikas natin.
Mm-hmm. At hindi pa pinababalik?
Apo, wala pa.
Opo, ano pong mga kwento nila at naranasan? Hirap ba ho sila sa paghinga?
May mga cases po na nahirapan huminga kaya po kumbaga binigyan natin ng priority na ma-evacuate yung mga vulnerable sectors natin.
Meron ba pangangailangan po na tulong ang mga taga-Juban Sorsogon kasunod ng pagputok ng Bulkang Bulusan?
Sa ngayon po, kaya pa naman tugunan ng ating LGU sa tulong ng iba't ibang ahensya. Pagkain, tubig, sa ngayon kaya pa po.
Maraming salamat. Ingat po kayo, Arian Aguallo ng Public Information Office at Incident Management Team ng Juban Sorsogon. Salamat po.
Thank you po.
Sinampahan ng Department of Justice ng kasong qualified trafficking sina dating presidential spokesperson Harry Roque, Cassandra Li Ong at 48 iba pa. Ayon kay Justice Undersecretary Nicolas Ty., kaugnay ito sa ni-raid na Lucky South 99 POGO sa Porac, Pampanga. Sa Angeles City Regional Trial Court, isinampa ang kaso. Pero ililipat daw sa Pasig RTC alinsunod sa utos ng Korte Suprema na doon dinggin lahat ng POGO-related cases. Sabi pa ni Attorney Ty, iniutos pa ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na ipagbigay alam sa the Netherlands na may kaso si Roque dahil tumiling siya ng asylum doon. Wala pang pahayag ang kampo ni Ong. Sabi naman ni Roque, desidido ang Administrasyong Marcos Jr. na sampahan siya ng anyay mga gawa-gawang asunto. Idadagdag niya raw ang latest na kaso sa basehan ng kanyang asylum application bilang biktima umano ng political persecution. Sa susunod na linggo na sisimulan ang papal conclave o pagsasama-sama ng mga kardinal para pumili ng bagong Santo Papa. Pwede itong tumagal ng ilang araw, ilang buwan o kaya ay taon. Ang resulta malalaman sa usok sa chimney ng Sistine Chapel, itim kung wala pang napipili at puti naman kung meron na. May unang balita si Raffy Tima.
Mahaba ang pila ng mga turista sa Vatican Museums kung saan masisilayan ang iba't ibang obrang pinangangalagaan ng Vatican sa mga nakaraang siglo. Pero may mga nanghihinayang dahil hindi sila makakapasok sa Sistine Chapel. Sarado na kasi ito bilang paghahanda sa conclave kung saan hihirangin ang susunod na Santo Papa. Ayon sa Holy See Press Office, magsisimula ang conclave sa May 7. Napagdesisyonan ito ng mga kardinal sa kanilang ikalimang General Congregation mula nung pumanaw si Pope Francis sa edad na 88 noong April 21. Wala pang katiyakan kung gaano katagal ang conclave. Pero sa nakaraang tatlong conclave kung saan naging Santo Papa sina Pope John Paul II, Pope Benedict XVI at Pope Francis, tumagal lang ito ng 2 hanggang 3 araw. Ang pinakamahabang conclave tumagal ng halos 3 taon noong 13th century. Mula noon, nagpatupad ng mga regulasyon para hindi maimpluwensya ng panlabas na puwersa ang papal conclave. Paalala ni Caloocan Bishop at Catholic Bishops' Conference of the Philippines President Pablo Virgilio Cardinal David, hindi political contest ang conclave. Mabuti man daw ang intensyon ng paggawa ng campaign videos para i-endorso ang isang personalidad sa pagkasanto Papa, baka raw makapressure o mapolitika ang mga elector at madistract sa gabay ng Espiritu Santo.
Kaya mas maigi niya na ipagdasal na lang ang mga kardinal.
The public should behave properly, should be prudent. Kasi may mga pagkakataon din na, alam mo, yung ganyang mga pangangampanya, ganyang mga pagpo-post sa social media, yung very public ang kanilang mga pronouncements in support of a particular candidate, baka, alam mo yon, magkaroon na ng backlash, ano? Baka magbumalik lang din sa mag-boomerang sa atin yung mga ganon. Tuloy maunsyami. Ang kailangan naman natin dito talagang isaalang-alang ay yung desisyon ng cardinal electors.
Ito ang Unang Balita. Raffy Tima para sa GMA Integrated News.
13 araw na lang bago ang Eleksyon2025, dumating na sa Pangasinan ng mahigit 2,000 automated counting machines. Mula sa ilang hub doon, dadalhin dito sa mga bayan at lungsod sa Pangasinan ilang araw bago ang eleksyon. Live mula sa Dagupan City, may unang balita si CJ Torida ng GMA Regional TV. CJ!
Igan na makikita sa likuran ang hub na ito sa Dagupan City kung saan dyan dinala ang mga automated counting machine o ACM na gagamitin sa eleksyon sa Mayo. Alas 2 ng madaling araw kahapon nang dumating sa Pangasinan ang mga container van na ito. Dala ang mga automated counting machine na gagamitin sa nalalapit na 2025 midterm elections. Ipinasok ang mga ACM sa isang hub sa Dagupan City. Aabot sa 2,869 na ACM ang gagamitin sa eleksyon sa Pangasinan. Mayroon din contingency na 491 ACM.
For delivery ito sa respective offices of the election officers. Then pagdating kay election officer, siya naman magde-deliver sa ating voting centers.
Bukod sa Dagupan Hub kung saan dito manggagaling ang mga ACM para sa ika-4, ika-5 at ika-6 na distrito ng Pangasinan, mayroon ding hub sa Alaminos City kung saan naroon ang mga ACM para sa 1st, 2nd at 3rd district ng lalawigan. Kasabay ring dumating ang 49 na Consolidated Canvassing System o CCS kits na gagamitin sa eleksyon. Tiniyak ng COMELEC ang seguridad ng mga ACM na nakadagdang i-deliver sa mga bayan at lungsod bago ang Mayo 5 para sa final testing and sealing sa May 6. Nagsimula na kahapon ang local absentee voting. Sa Pangasinan, isinagawa ito sa tanggapan ng Provincial COMELEC. Ngayong araw, gaganapin naman sa Pangasinan Police Provincial Office ang local absentee voting.
Igan, sa mga huling araw ng pangangampanya, ang payo ng COMELEC sa mga kandidato at taga-suporta, manatiling mahinahon at kalmado para iwas tensyon sa eleksyon.
Maraming salamat, CJ Torida ng GMA Regional TV.
Nakipagpulong sa mga taga Northern Samar si Heidi Mendoza. Dagdag trabaho at libreng pabahay ang binigyang diin ni Manny Pacquiao. Iba't ibang proyekto at laban para sa West Philippine Sea ang idiniin ni Senador Francis Tolentino. Pagpapababa ng presyo ng pagkain ang tinutukan ni Kiko Pangilinan sa Butuan City at bumisita siya sa ilang palengke sa Surigao del Norte. Kapayapaan kontra korupsyon at paglago ng turismo ang nais ni Ariel Querubin. Fisheries reform ang tinalakay ni Danilo Ramos, Representative France Castro at Amirah Lidasan sa mga mangingisda sa La Union. Edukasyon at kalusugan ng senior citizens ang idiniin ni Willie Revillame. Ekonomiya at hustisya ang tututukan ni Congressman Camille Villar. Bumisita sa Pangasinan sina Attorney Vic Rodriguez, Attorney Jimmy Bondoc at Senador Bato de la Rosa na itutuloy raw ang laban kontra droga at krimen. Karapatan ng bawat Pilipino ang nais isulong ni Attorney Raul Lambino. Mas maayos na serbisyong pangkalusugan ang gusto ni Dr. Richard Mata. Pag-amyenda sa Data Privacy Act ang itutulak ni Attorney JV Hinlo. Maayos na serbisyo sa sambayanang Pilipino raw ang ilalaban ni Phillip Salvador. Murang kuryente at tapat na serbisyo ang pangako ni Congressman Rodante Marcoleta. Naglibot sa public market sa Naga City si Congressman Erwin Tulfo. Kapakanan na magsasaka at mas murang kuryente ang isinulong ni Benhur Abalos. Sapat at tamang paggamit sa pondo ng bayan ang binigyang halaga ni Bam Aquino. Pag-amyenda sa Local Government Code at libreng gamot ang isusulong ni Mayor Abby Binay. Tamang pagboto at pag-aayos sa batas trapiko ang gusto ni Congressman Bonifacio Bosita. Programang pampamilya ang isinusulong ni Senator Pia Cayetano. Pangil sa mangrove reforestation ang itinutulak ni David De Angelo. Magna Carta sa barangay at dagdag pondo sa husgado ang isinulong ni Angelo de Alban. Pagprotekta sa Verde Island Passage ang itinulak ni Leody de Guzman. Tutol daw si Attorney Luke Espiritu sa political dynasty. Super health centers at suporta sa Pinoy athletes ang gusto ni Senador Bong Go. Mas maayos na tax collection ang nais ni Ping Lacson. Libreng gamot at pagpapaospital sa mahihirap ang isusulong ni Senador Lito Lapid. Dikit na minimum wage sa Metro Manila at probinsya ang nais ni Senator Imee Marcos. Pagmura ng mga bilihin at serbisyo ang isinulong ni Liza Maza sa La Union. Si Alyn Andamo isinulong ang libreng serbisyong medikal. Naroon din si Mimi Doringo. Patuloy naming sinusundan ang kampanya ng mga tumatakbong senador sa Eleksyon 2025. Ito ang Unang Balita. Jomer Apresto para sa GMA Integrated News.
Muling kinilala ang GMA Programs at Personality sa 19th Gandingan Awards. May unang balita si Jamie Santos.
Sa ika-19 na taon ng University of the Philippines Los Baños Combrodsoc Gandingan Awards, 19 na parangal ang nakuha ng GMA Network, kabilang ang Best News Anchor para kay 24 Oras Anchor Emil Sumangil. Iginawad din ang Gandingan ng Edukasyon kay Kim Atienza at ang Gandingan ng Kabataan Award kay Game Changer host Martin Javier. Panibagong panalo rin ang nakuha ng How to Spot Deepfake ng 24 Oras na itinanghal na Most Development-Oriented Feature Story.
Ito yung magmimistulang kalasag na gagamitin ko para hindi ako tablan ng ginagawang pagbanat sa atin. Mga alagad ng tunay na media na humahanap ng tunay na istoryang dapat malaman ng mga kababayan nating Pilipino.
Most Development-Oriented Gender Transformative Program naman ang State of the Nation. Best Field Reporter si Joseph Morong at Best TV Program Host si Balitang Hali Anchor Raffy Tima. Kinilala rin ang ilang public affairs show and personalities, gaya ni Jessica Soho na pinarangalan ng Gandingan ng Kalikasan. Most Development-Oriented Environment Program din ang Kapuso Mo, Jessica Soho, episode Nickel and Dime. Most Development-Oriented Documentary ang The Atom Araullo Specials, Mga Boses sa Hukay. Wagi rin ang investigative story ng Reporter's Notebook, Nasaan ang Pera, Pabahay. Pati ang The Howie Severino Podcast na Most Development-Oriented Educational Program. Most Development-Oriented Drama Program ang Pulang Araw. Most Development-Oriented TV Plug ang NCAA Siglo 1 Inspiring Legacies. Most Development-Oriented Musical Segment Program, Julie Stell, ang Ating Tinig. Sa radyo, Best FM Radio Program host si Papa Dudut ng Barangay LS 97.1. At online, Most Development-Oriented Online Feature Article ang Living the History Reenactment, Bobstel Tales of Filipinos Wartime Valor.
Ito ang Unang Balita, Jamie Santos para sa GMA Integrated News.
Pa-first look na ang full costume ng mga bagong karakter ng Encantadia Chronicles Sang'gre. Shinowcase ang mga yan sa Unskippable YouTube in the New Era of Philippine Media event. Kabilang sa mga humarap sa si Sang'gre New Gen Kelvin Miranda, suot ang isa sa mga Adamus costume niya. Gayon din sina Gabby Eigenmann at Jon Lucas with their Zaur at Daron battle suits. Present din ang Gueco twins na sina Vito at Kiel as Mantuk and Tukman. Therese Malvar as Dina mula sa Mortal World. At ang beloved Encantadia character na si Imao.
You know, may closer look din sa ilang Sang'gre props na shinare ang head writer ng serye na si Suzette Doctolero, gaya ng ilang armas at armor na makikita sa serye.
Cutie!
Meron ding prop version ng mga iconic brillantes. Hiling nga ng ilang Encantadiks, baka pwedeng gawa ng merchandise version ang mga ito para i-collect nila. Uy, pwede.
Sa May 2 na ang Coronation Night ng Miss Universe Philippines 2025 na gaganapin sa Pasay City. May delayed telecast yan dito sa GMA sa May 4, alas 9 ng umaga at alas 8 naman ng gabi sa GTV. More than 60 candidates ang maglalaban-laban para makuha ang korona, kabilang si Sparkle Beauty Queen at Reina Hispanoamericana 2017 Winwyn Marquez.
Dadalo sa kompetisyon ng Miss Universe Continental Queens, kabilang si Miss Universe Philippines 2024 at reigning Miss Universe Asia, Chelsea Manalo. Si Chelsea ang magkokorona sa magwawaging Miss Universe Philippines 2024 na siya namang maging representative ng bansa sa Miss Universe 2025 pageant sa November 21 sa Bangkok, Thailand.
Igan, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMA News. I-click lang ang subscribe button. At sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.